Good day sa inyong lahat, mga ka-L M. Ngayong araw ay nandirito tayo sa Suzuki three A Shop dito sa Tayug, Pangasinan. At ngayong araw ay ang kanilang grand opening. Kaya nandirito tayo ngayon para silipin lahat ng mga motorsiklo nila na available dito sa kanilang shop. Well, tara, umpisahan natin dun sa may unahan. Ito ang Suzuki Avenis one two five. Kung mapapansin nyo, pagdating sa kanyang looks, masasabi natin na talagang looks more elegant. And then bumagay din sa kanya yung orange color combination with glossy black. Makikita nyo naman na talagang very brusco yung datingan ng isang ito. At the same time, presentable.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Avenis one two five ay available in three color variants dahil meron itong metallic matte black, pearl blaze orange at pearl mirage white. At ang presyo ng Suzuki Avenis one two five ay nagkakahalaga ng seventy-nine thousand four hundred pesos.
And then ito naman yung kanyang katabi, makikita natin dito is yung, uh, Burgman Street. Meron din po siya ritong maliit na visor. And then isa sa mga nagustuhan ng ating mga kababayan sa motor na ito, hindi siya masyadong subsob. So relax na relax ka. At the same time, mayroon siyang malawak dito na footboard. So very flexible yung ating galawan.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Burgman Street ay available in three color variants dahil meron itong matte Bordeaux red, matte black at pearl mirage white. At ang presyo ng Suzuki Burgman Street ay nagkakahalaga ng eighty-two thousand four hundred pesos.
Dito naman tayo sa kabila, which is ito yung A X version, which is ito na po yung pinaka-newest model ng Burgman. So mapapansin natin na yung kanyang color is mayroon siyang pagka-matte. Agaw pansin itong nakikita natin dito na silver finish na kanyang lines. And then tumugma pa yan sa kanyang Suzuki na emblem.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Burgman Street one two five E X ay available in two color variants dahil meron itong bronze at matte black. At ang presyo ng Suzuki Burgman Street one two five E X ay nagkakahalaga ng ninety-two thousand four hundred pesos.
Dito meron naman tayo ritong SkyDrive Sport. So yung color na makikita natin dito, very presentable kasi nga candy green yung kanyang color. At the same time, buhay na buhay, attractive sa ating mga mata. Which is ito, ideal to para dun sa mga kababayan natin na hindi masyadong pinalad sa height. My height is around five six. Pero makikita nyo, lapat yung aking paa, ayan oh.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa SkyDrive Sport ay available in three color variants dahil meron itong Titan Black, Metallic Matter Cellar Blue at Candy Jackal Green. At ang presyo ng Suzuki SkyDrive Sport ay nagkakahalaga ng seventy thousand nine hundred pesos.
Ito naman yung Suzuki SkyDrive Crossover. Kung mapapansin natin, ang kakaiba sa isang motorcycle na ito is mayroon siyang handlebar design. And then napakaganda rin yung kanyang headlight design, no? Mayroon siyang very similarities dito sa SkyDrive Sport.
Almost the same sila pero ang pagkakaiba is ito pong kanyang handlebar design. Very unique.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki SkyDrive Crossover ay available in three color variants dahil meron itong Pearl Ash Blue, Solid Black at Strong Red. At ang presyo ng Suzuki SkyDrive Crossover ay nagkakahalaga ng seventy-two thousand nine hundred pesos.
Lipat naman tayo dito sa kabila. Ito yung kauna-unahang mga M A F motorcycle na nilabas ng Suzuki. Until now, buhay na buhay pa rin tong legendary Smash natin. Anyway, ang color pala nito is blue. Makikita natin na very attractive. May konting nakalagay dito na decals na Smash and white color. Ito po yung Mags version.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Smash Mags Type ay available in two color variants dahil meron itong metallic Triton Blue at Candy Summer Red. At ang presyo ng Suzuki Smash Mags Type ay nagkakahalaga ng sixty-six thousand four hundred pesos.
Meron tayong two variants pagdating dito sa Suzuki Smash, which is meron din po tayong spokes version. So, lilipat naman tayo dito sa kabila. Feels good. The same lang din naman dito sa, uh, Mags version. Ang pagkakaiba lang nila ito is spokes. Just for example, yung kanilang road condition sa kanilang barangay or sa kanilang cities is more on rough roads. So highly recommended po yung mga naka-spokes na motorcycle.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Smash Spokes version ay available in five color variation dahil mayroon itong Candy Jackal Green, Candy Summer Red, Pearl Bright Ivory, New Titan Black at Metallic Matte Tribune Gray. At ang presyo ng Suzuki Smash Spokes version ay nagkakahalaga ng sixty-one thousand four hundred pesos.
And then dito naman sa kabila, ito ang laki na talaga ng community ng motorcycle na ito. Dahil ito, nangunguna talaga pagdating sa underbone, talagang walang makakatalo't makakasibak. So para sa mga hindi pa nakakaalam kung bakit hindi ito mahabol-habol ng mga scooter, kasi nga po ang dahilan is naka-dual overhead cam. Kasi nga yung dual overhead cam, nagpro-provide po siya ng two times more power than single overhead cam. Kaya kung mapapansin nyo, kahit anong gawin nyo, hindi nyo talaga mahahabol si rider.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Raider R one fifty Fuel Injection ay available in five color variants dahil meron itong Pearl Ash Blue, Candy Matte Bordeaux Red, Titan Black, Pearl Bright Ivory at Metallic Triton Blue. At ang presyo ng Suzuki Raider R one fifty F I version ay nagkakahalaga ng one hundred eighteen thousand four hundred pesos.
Last but not the least, kung ito F I, mayroon naman tayong carburetor type na version. So mapapansin natin pagdating sa design and color, syempre ang laki ng pagkakaiba. Marirecognize mo na ito ay carburetor type kasi yung design ng kanyang facial cover is not the same to the F I version. So talagang ito halimaw to pagdating sa takbuhan.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Raider R one fifty carburetor type ay available in three color variants dahil meron itong Candy Jackal Green, Celebration Red at Titan Black. At ang presyo ng Suzuki Raider R one fifty carburetor type ay nagkakahalaga ng one hundred five thousand four hundred pesos.
Lahat ng mga tinalakay natin is nag-start po tayo from small displacement ng scooter, underbone. Ngayon naman meron po silang available na mga semi-big bikes. So unang-una nakikita ko rito is itong Gixxer S F, which is ito naman is two hundred fifty c c. Anyway, kung halimbawa gusto mong ma-experience na magkaroon ng isang big bike feels, mayroon tayong option which is nandirito yung Gixxer S F two fifty.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Gixxer S F two fifty ay available in two color variation dahil meron itong metallic Triton Blue at MotoGP Blue. At ang presyo ng Suzuki Gixxer S F two fifty ay nagkakahalaga ng one hundred eighty-nine thousand nine hundred pesos.
And then ito naman yung small version ng mga two fifty c c, which is ito naman yung newest generation na makikita natin dito sa Suzuki Tayug, which is ang Suzuki Gixxer one fifty F I. So dito, makikita natin yung kanyang headlight design, napakaganda na, di ba? At the same time, ang agaw pansin dito, makikita natin itong kanyang timeless fuel tank, napakalaki, di ba? And then, napakaganda ng kanyang color combination dahil meron siyang orange dito and then may touch po siya ng gray. And then, lahat po ng ito all the way is glossy finish.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Gixxer one five five ay available in three color variants dahil mayroon itong Pearl Blaze Orange, Metallic Triton Blue at Glass Sparkle Black. At ang presyo ng Suzuki Gixxer ay nagkakahalaga ng one hundred thousand nine hundred pesos.
Ito naman po yung Suzuki V-Strom two fifty. Well, dito naman sa Suzuki V-Strom, makikita natin na talagang napakaganda ng kanyang headlight design. May maliit siyang visor dito. Expect natin na itong touring bike na to, itong V-Strom two fifty S X, ay matangkad talaga. Kasi nga ito is nakadesign as a touring bike. Kaya kailangan talaga natin na mas mataas yung ground clearance. Para just for example, aakyat ka ng bundok, hindi po sasayad yung ilalim ng ating makina.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki V-Strom two fifty S X ay available in two color variants dahil meron itong Glass Sparkle Black at Champion Yellow. At ang presyo ng Suzuki V-Strom two fifty S X ay nagkakahalaga ng two hundred twenty-nine thousand pesos.
And then ang katabi naman nito, dito nakikita natin is yung Suzuki G S X S one fifty. Talagang napakaganda rin pala ng isang ito. Kasi kung mapapansin nyo yung kanyang itsura dito, yung headlight design, para siyang ulo ng tutube, di ba? So nagustuhan ko tong isang to kasi nga mayroon siyang uniqueness pagdating sa kanyang design. May maliit na visor dito. At the same time, napakaganda yung combination ng black color dito sa kanyang Timeless fuel tank.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki G S X ay available in two color variants dahil meron itong Titan Black at Metallic Triton Blue. At ang presyo ng Suzuki G S X ay nagkakahalaga ng one hundred thirty-three thousand nine hundred pesos.
And then lilipat naman tayo dito sa kabila. Ito namang Suzuki Gixxer two fifty nila, matte yung color, which is nagustuhan ko yung touch ng pagka-matte black niya kasi nga mas lalong naging classic yung motorcycle. At the same time, yung headlight, walang pagkakaiba doon sa headlight ng V-Strom. Makikita natin na meron silang similarities. Ang kagandahan nito, since classic looking type yung kanyang datingan, makikita natin na all black, which is matte colors. And then makikita natin na mayroong Suzuki emblem dito, very attractive. Talagang napaka-brusko ng isang ito.
At ang mga kulay na pwede nyong pagpilian para sa Suzuki Gixxer two fifty ay available in two color variants dahil meron itong metallic matte black at matte stellar blue. At ang presyo ng Suzuki Gixxer two fifty ay nagkakahalaga ng one hundred seventy-nine thousand nine hundred.
Well, mga ka-L M, lahat ng mga motorcycle na aking pinakita sa inyo ay available po lahat dito sa Suzuki three S Shop Tayug, Pangasinan. Well, bagong bukas lang po yung kanilang shop, kaya inaanyayahan namin kayo na magpunta at bisitahin ang kanilang shop. And then lahat po ng mga pinakita naming mga motorcycle sa inyo ay available. So pwede po kayong bumili rito ng cash installment, depende po sa inyong prepared na payment. At para po sa mga inquiries ay maaari nyo po silang tawagan dito sa kanilang contact number. At the same time ay pwede nyo po silang bisitahin dito sa kanilang present address. At ang Suzuki three S Shop Tayug Branch ay under ng Guanzon at ang kanila pong operation time is starting eight A M until five P M from Monday to Saturday.